Dahil sa sobrang severe na ho ng mga eksena doon sa Israel, dalawang Pinoy ang nadamay, namatay, nasawi sa pag-atake ng grupong Hamas dito sa Israel. So, hindi ko alam guys kung totoong magkakaroon na ng total deployment ban, pero yun lang yung naririnig ko sa balita. Pero wag naman sana kasi 'di ba, madami namang Pinoy diyan ang may trabaho. Madami ding Pinoy ang nangangailangan ng trabaho diyan. Eh, syempre diyan sila na naidestino, diyan nila gusto. Tas yung iba naman, migrant na din diyan. So, wag naman sanang magkaroon ng total deployment ban. Pero ito na nga, kasi hindi naman dapat kundinahin na pati Pinoy nadadamay na. So, all we need to do, 'di ba, yung update and action ng ating gobyerno. So, nakakalungkot nga dahil meron talagang buhay ang mga nadamay, mga civilian man, armed, army man yan doon sa Israel, tapos mga taga-ibang lugar na, 'di ba, bisita sa kanila, nananarbahuan sa kanila, dayo sa kanila, ay mga nadamay na din. So wag naman sana tong palakihin ng palakihin hanggang sa maglaban-laban na yung mga bansa. Wag naman sana, nakakatakot na pangyayari yun. So mag-pray tayo guys sa mga sitwasyon na to na sana hanggang dyan lang, na wag nang palakihin. So, ito na nga, sabi dito sa balita, kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na mayroon ng dalawang Pinoy, dalawang mga Pilipinong pat napatay sa pagpatuloy na kaguluhan sa Israel. Kasi sabi nila guys, sa Biblia, 'di ba, Israel is the promised land. So, kinundina ni Manalo ang umano'y mga acts of violence, acts of terrorism and violence na kagagawan ng Hamas sa Israel. Aniya, patuloy na makikiisa ang Pilipinas sa pagkakaroon ng long-lasting resolution sa naturang conflict. So nangako naman ang kalihim na ibibigay nila ang lahat ng kinakailangang assistance ng mga Pilipinong naipit sa girian. So sana may isang facilities guys na pagtipon-tipunin itong mga Pinoy doon sa malayo, malayong area, doon sa, 'di ba, attack area. So sabihin na lang natin dito sila nagkakagulo, ilayo yung mga Pinoy na mga malapit sa area na yan. Pero kung yung mga Pinoy ay malayo naman, then leave it alone, dyan lang muna sila sa kanilang tinitirahan. Pero yung mga Pinoy na malapit sa kanila, sa grupong, 'di ba, sa girian, ay i-separate muna sila. So, yun lang naman yung gusto ko instead of total deployment ban. So, si P B B M naman ho ay nagpadala ng uh, pakikidalamhati. So, P B B M labis na ikinalulungkot ang, dalaw ang dalawang Pinoy na pagkasawi.
So, labis naman na ikinalulungkot ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkasawi ng dalawang Pinoy. Sa statement na ibinahagi ng Presidential Communication Office or P C O, sinabi ni Pangulong Marcos na mabigat sa kanyang dibdib ang natanggap na impormasyon at mariing kinukundena ang karahasan at teroristang pag-atake. So, my heart is uh, my heart is heavy upon hearing confirmation of the deaths of two Filipinos in Israel. So, muli ring iginiit ni punong ehekutibo na hindi titigil ang gobyerno ng Pilipinas sa pagpapadala ng tulong para sa mga apektadong O F W Filipino community sa Israel. So, dito ko napagtanto na ang ating government, ang ating gobyerno ay very active sa mga ganitong severe situation na to the point na dalawa, 'di ba, ang nasawi sa mga Pinoy doon, pero yung tulong, financial assistance ay hindi ho uh, pinag-iiwanan ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung support niya sa ating mga Pilipino na maging ligtas ay makikita mo yung kanyang pagiging caring. So, sabi pa dito, the Philippines condemns these killings and stands firmly against ongoing terror and violence. Dagdag pa ng Pangulo. Samantala, sa hiwalay na pahayag, nagpaabot din ng pakikiramay at pakikidalamhati ang Embahada ng Israel sa Pilipinas sa pamilya ng dalawang Pinoy na nasawi. Kasi wala namang may gusto niyan. Walang may gusto na mangyari ang lahat ng ito. Hindi natin hawak ang bawat panahon, ang bawat oras na ganito pala yung mangyayari. So, it's better na lang sana na ibigyan ng separate uh, area ito mga Pinoy, 'di ba? Na nandiyan malapit sa pag-atake ng grupong Hamas. Baka mamaya hindi natin alam, madagdagan at madagdagan pa. Huwag naman sana kasi nakakatakot na pangyayari yan. Masasaktan ng mga Pilipino at beside ang ating gobyerno. Anyway, panoorin natin ang balitang to.
Mga kabalita, dalawang Pilipino po ang kumpirmadong nasawi sa giyera sa Israel.
Kasabay ng pag-igting ng bakbakan ng umano'y pag-atake ng ibang grupo. Balita hatid ni John Consulta.
Ilang segundo lang ang pagitan ng mga airstrike na yan sa Gaza City. Kahit gabi, walang puknat ang opensiba ng Israeli forces bilang ganti sa surprise attack ng grupong Hamas nitong weekend. Lagpas isang libo at dalawang daan na ang namatay sa kaguluhan ayon sa state media. Kabilang dyan ang ilang dayuhan. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na may dalawang Pilipinong namatay sa gulo. Kasabay yan ng kanilang pagkondena sa karahasang nangyari roon.
Mm-hmm.
Anim pa ang nawawala ayon naman sa ating embahada sa Israel.
Oh, biruin nyo, anim pa yung nawawala, nakakaloka.
Patuloy silang hinahanap. Ang tatlumpu't walo sa halos isang daan at apatnapung Pilipino sa Gaza Strip humiling na ng repatriation. Nagrekomenda na ng Alert Level three o voluntary repatriation ang embahada natin sa kalapit bansa ng Israel na Jordan. Handa man sa paglikas ang ating D F A, batid nilang hindi yun madali.
It's complicated by the fact there is no international airport in Gaza. No, there's none. Uh, you, you can't even leave by the sea because also uh, the blockade includes uh, the sea. There's no port, you know, the way you know ports are. But there's always diplomatic uh, initiatives. Uh, there are the exit points both to Israel or to, to Egypt.
Wala pang deployment plan sa Pinoy hotel workers sa Israel. Ang Israeli government naghahanda na rin para sa ground offensive sa Gaza. Ang mismong opisyal nila sa Pilipinas, kinumpirma na umatake na rin ang Syria at Lebanese group na Hezbollah.
Israel is actually at war. Northern border in southern Lebanon, we have the Hezbollah, who is controlling the entire area, not shooting uh, rockets into, uh, into uh, Israel. However, it is not full-scale attack. Israel has retaliated back. We are sending very clear messages to our neighbors not to escalate the situation on their borders.
Yan ang balita ko, John Consulta ng G M A Integrated News.
So, yun na nga guys. Uh, syempre, segunda mano talaga para syempre may reference tayo. Kailangan kong ipakita sa inyo. Baka mamaya magbabalita lang ako. Tapos pag, 'di ba, sabihin nyo, ay, hindi naman ganyan yung namatay. Wala naman ganito ganyan. So, yun na nga, nagpakita ako ng ano, ng reference sa inyo. So, anyway, ito na nga sinasabi ko, talagang palala ng palala yung tensyon. Nalulungkot ako dahil habang tumatagal may nadadamay. Ay, hindi naman pwedeng magkaroon ng total deployment ban dyan. Pero 'di ba, sana man lang, uh, bigyan na lang sila ng separate area. Kasi kawawa naman yung mga kapwa natin Pilipino na nandoon. Kawawa naman yung mga pamilyang nag-aantay sa kanila. So, kung sa akin lang naman, 'di ba, uh, yung mga nagtatrabaho dyan na O F W, bigyan na lang sila ng uh, sweldo, pauwiin yung mga malalapit dyan sa area na kung saan nagbubombahan dyan. Yun na lang ho yung gawin. Pero yung mga malalayo naman, well, kung ayaw naman nilang umuwi, then wala tayong magagawa sa kanila. Pero yung mga malalapit, sana may pwersahan na lang na pauwiin sila at bigyan na lamang sila ng, sabihin na lang natin, kung ilang years sila doon nakakontrata at hanggat hindi pa natatapos yung tension doon, sabihin natin isang buwan ay bigyan nyo sila ng pasweldo, ganun na lamang ho. So anyway, yun lamang ho guys. At it's me again, si Mima Alicia nyo, nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.